What's up, mga idol? For today's video, meron tayong bibisitahin na hobbyist ng ornamental fish dito sa Borongan. Maituturing natin siyang OG na guppy hobbyist dito sa Borongan. Nakakalungkot lang isipin na nag-quit siya o nagpahinga sa hobby. Tara, samahan niyo akong kausapin ang OG ng guppy hobby dito sa Borongan. Hain ni Kuya Jay?
Waray didi, aadto ha.
Di.
Palara na ako ay Sarapati.
Wow. Pagkapunta nga natin sa kanila ay wala siya dahil nasa Barangay Palara siya kumukuha ng kalapati. Pagkatapos siyang mag-quit sa pag-aalaga ng ornamental fish ay nagbalik loob na ulit siya sa hobby. Ngayon ay hindi lang ornamental fish ang inaalagaan niya. Nag-umpisa na rin siyang mag-alaga ng kalapati at lovebirds. Habang wala nga siya sa kanila ay inikot na muna natin yung mga isda niya. Dahil nga nag-uumpisa pa lang siya ulit mag-alaga ng mga isda ay konti pa lang ang mga guppy niya. Kailan ka nagsimulang mag-alaga ng ornamental fish?
2019 ako nag-umpisa mag-alaga ng Ornamental fish.
ornamental fish.
Pero nung high school ako, mga kaibigan namin, yung mga kaklase ko, namimili kami noon ng isda. So, nakahiligan ko talaga simula nung bata pa ako. So, ngayon, meron nang pambili na konti. <laughs> Nag-start ako ng ano, ng molly muna. Tapos, may mga kaibigan akong nagsabi na mas maganda daw ang guppy. So, nag-try akong mag-guppy. Tsaka, yun, nabuo namin yung ESGF, yung Eastern Samar Guppy Fanatics. Tapos, timing nagka-pandemic. So, yun, medyo nahinto ng konti. Tapos ngayon, nagbabalik na naman sa pagga-guppy.
Speaking of nahinto, bakit ka nag-quit o nagpahinga sa hobby?
So, nagpahinga muna ako kasi sa isa sa dahilan, financial problem, kasi alam naman natin na ang guppy is kailangan talaga ng pundo or tawag nito yung kailangan kasi mag-aalaga ka na lang ng pang-show, bibigyan mo ng pakain talaga na maganda. Tulad ng BBS, mga live food, so bibili ka talaga ng live food. Alam naman natin na medyo may price yung BBS.
So, kailangan talaga ng budget.
Budget.
Kung mag-aalaga ka ng isda.
Di kulang yung budget mo.
Diri pagtuman la.
<laughs>
Ano ang magandang ipakain sa mga fry o baby fish?
Sa fry, yung recommended ko, talagang nasubok ko na, yung Max Flow. Max Flow baka naman.
<laughs> Dating distributor.
Alam na, dati ako distributor ng Max Flow.
Galing, ha?
So, Max Flow Fry Mash ang ginagamit ko. At pag umaga, BBS. Pag gabi, Max Flow na ako. Tsaka tanghali, may snack-snack yan. Pero hindi dapat marami, pakunti-kunti lang. Kasi na-overfeed din, posible ding mamatay yung ano, yung guppy. Importante dyan yung ano, live food sa BB or BBS, ganyan.
BBS.
Kasi di kaya ng guppy yung Daphnia. May Daphnia naman, pero hindi kaya ng fry pa yung Daphnia.
Malalaki kasi.
Oo, malaki pa.
Bakit kailangang mag-diet ang mga isda natin kapag maulan? Yan.
Oh, isa rin to. Kasi ang tulad ng guppy, pag maulan, hindi yan natutunawan agad. Pag maraming ano mo, maraming linagay mo na pagkain, talagang magkakasakit yan dahil sa sobra sa pagkain. So, kailangan talaga kahit once a day lang pag maulan or mas maganda, pwede rin hindi mo Pakainin sa isang araw.
pakainin. Any advice sa mga gustong magsimula mag-alaga ng ornamental fish, lalo na ng guppy?
Huwag kayong maging barat.
<laughs> 153 yo.
Yan ang number one. 153 yo. Huwag kayong maging barat sa ano.
Oo, barat kasi yung nagpapabagsak sa hobby, yung mga barat na presyuhan.
Oo. Oo, makakabili kayo ng 150, trio, 100. Ang tatanong diyan, kung quality. Ang quality, nadepende sa breeder yan or sa groomer, sa pag-aalaga ng guppy. Kasi kung, oo, mahal yung binili mo, pero hindi mo inalagaan ng maayos, hindi mo pinukusan, wala pa rin. Magiging bumabagsak pa dyan sa low quality. Kasi hindi magiging mataba yung guppy, yung mga dorsal, tsaka yung mga caudal nila, mapangit. So, kailangan talaga ng atensyon sa pag-aalaga.
Pwede i-insert ko lang yung pakiana. Anong masasabi mo sa mga breeder na nagbebenta ng mga barat na guppy?
Depende na sa nila yun. <laughs> Nasa kanila na yun. O, walang problema doon sa mga breeder. Kasi yung guppy, yung breeder, hindi yan ang nagprepresyo. Yung guppy yung nagprepresyo sa breeder. Ibig kong sabihin, kung halimbawa, palagi kang sumasali sa mga show, sumasali ka sa mga show, yung guppy mo is palaging champion, first, mga ganyan. So, yung mga groomer na iba, nag-o-offer na sa'yo, sabihin, bilhin ko yan, 1.5, bilhin ko, sila na prepresyo.
Sila na nagpipresyo.
Pero kung halimbawa, ikaw yung magprepresyo, walang problema din doon. Depende na sa breeder yun. Walang problema sa akin yung mga barat, nasa kanila yun. Depende na sa bibili kung bibili sila o hindi.
Maganda ba talaga ang tiki-tiki para sa mga isda?
Para sa akin, bawat breeder or groomer, iba-iba yan ng mga technique.
Pero na-try na rin tiki-tiki.
Oh, tiki-tiki. Nung una, nung bago pala ako nagagapi, meron din nagturo sa akin yan. Shout out Cebu Guppy Fanatics. <laughs> Yung Cebu Guppy Fanatics, may turo sila na try nyo ang tiki-tiki. So nagtry ako. So kita ko naman yung magandang resulta. Kahit nga na ngayon kasi napapansin nyo may ibon ako na narinig ko rin sa ibang mga fancier na nagbibigay rin sila ng tiki-tiki.
Tiki-tiki?
So talaga siguro maganda yung tiki-tiki sa mga isda.
Anong effect ng tiki-tiki sa mga isda? Lumalaki yung katawan.
Gumaganda, lumalakas sila sa pagkain. Tsaka yung oh, kulay.
Kulay, sa kulay. Maganda yung kulay.
Na-enhance.
Okay. Okay, last. Isang tip na may share mo sa pag-groom ng guppy. Isa lang.
Isa lang,
Isa lang.
huwag tipirin. Huwag tipirin sa pagkain.
Huwag tipirin. Oh, kailangan quality yung ipapakain sa mga ginogroom.
Oh, huwag mong tipirin sa pagkain, huwag yung PO1 lang, huwag yung magandang pagkain talaga.
Basta ginogroom. Kailangan quality.
Kahit mahal, basta ano pa. <laughs>
Okay. Pasto kita. Guppy o Molly?
Guppy,
BBS o Daphnia?
BBS,
Guppy o Beta?
Guppy,
Goldfish o Flowerhorn?
Goldfish,
ABT o AFR?
EBT,
Bluegrass o Red Dragon?
Bluegrass.
Magkano presyo ng material grade guppy?
Sa ibang breeder, 500.
Lights on, lights off.
Off.
Okay, sige. Last. Chocolate o sex?
Chicks. <laughs> Chocolate chicks.
<laughs> Dahil nagsisimula pa lang ulit siya sa hobby, ay konti pa lang ang mga guppy niya. Meron siyang ABT, Red Dragon Guppy at mga Molly. Isang guppy hobbyist na nagsimula ang hilig sa isda noong high school, hanggang sa bumuo ng grupo ng mga guppy hobbyist dito sa Eastern Samar. Sa mga gustong sumali sa grupo nila, laging bukas ang pinto nila sa mga new member. Nagpaplano rin silang mag-guppy actual show at table show. Nag-quit pero ang importante ay bumalik sa hobby.
Shout, shout, Hello, Roger Padulio. Ano na? Nag-iinom na kita?
<laughs>
Shout out Max Flo, baka naman. Shout out is Eastern Samar Guppy Keepers.
Sino kaya susunod na bibisitahin natin, mga idol? Yun lang, mga idol. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel ko at mag-follow sa Facebook page ko. Ingat! Peace out!
Bye-bye, guys!
Una nga pakiana. Turi ka na. <laughs>